Naghanda namin yung aming mga unit na maging kondisyon kasi nga mabawasan na tayo ng mga hindi nag-consolidate, hindi na makabiyahe sa ruta.
Mas mataas na kita simula Pebrero ang inaasahan ng isang kooperatiba ng mga jeep sa Mandaluyong City. Dalawang ruta ang sineserbisyuhan ng kanilang modern jeepneys. Isang ruta naman para sa kanilang traditional jeeps. Sabi ng pinuno ng co-op na si Artemio Biluan Jr., mababa ang kanilang kita ngayon dahil sa mga tumatakbong di-rehistrado at di-consolidated na jeep. Nagbabayad rin sila ng buwanang amortisasyon sa bangko. Bagamat kinakaya raw, hirap pa rin dahil sa dami ng gastos. Handa raw ang grupo nila na pasukin ang iba pang ruta na mawawalan ng mga unconsolidated na jeepney. Naunang sinabi ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board, magbibigay sila ng mga special permit sa mga co-op.
Talagang magpasalamat kami kung mabawasan po kami dahil ang aming kita sa ngayon talaga mahina.
Pag lumaki na raw ang kita, muli silang mangungutang pambili ng 15 pang unit pandagdag sa kasalukuyang 30 nila. Aminado naman ng Land Bank, isa ang mahinang kita sa mga dahilan kaya may mga co-op na hirap sa pagbabayad. Simula December 2017, nasa higit 8 bilyong piso na ang naipautang ng Land Bank sa higit 100 kooperatiba at korporasyon. Katumbas ito ng higit 3,700 modern jeepney units. Naghanda na rin ang bangko ng 20 bilyong piso pa dahil inaasahang dadami pa ang uutang. Pero sabi ng Land Bank, nahaharap din sa mga hamon ang mga kooperatibang uutang pa lang. Madalas daw kulang sa dokumento ang mga co-op gaya ng Local Public Transport Route Plan o LPTRP mula sa lokal na pamahalaan.
Napakahalaga po ng LPTRP sapagkat sa pamamagitan nito ay malalaman po natin kung ilang units ang papayagan na pumasada sa isang ruta.
Sa LPTRP din daw malalaman kung gaano kalaking halaga ang ipapautang ng bangko base sa dami ng pasahero sa isang ruta. Sa ngayon, tumatanggap muna ang Land Bank ng alternative certificates mula sa LTFRB habang wala pang LPTRP. Sa loob ng 6 na taon, 5 grupo lang daw ang di nakabayad sa takdang araw. Mababa raw ang 6% taunang interest rate sa pautang na mababayaran naman sa loob ng 7 taon. Kaya tiwala ang bangko, sapat pa ang 15 pisong minimum na pasahe sa modern jeep para makabayad ng utang ang mga co-op.
Para po sa Land Bank of the Philippines, tayo po ay sumusunod kung ano po ang itinakdang pamasahe ng ating LTFRB.
Nanindigan naman ng Manibela at Piston, di sapat ang 15 pisong minimum na pasahe para makabayad ng utang sa bangko. Nakakabahala rin daw pag umabot sa puntong hinatak na ng bangko ang mga inutang na unit at mapunta sa wala ang mga naunang ibinayad.
Kami yung mangungutang, sir, eh. Sino ba ang may responsibilidad?
Kapag po ba nalugi kami, sila po ba ang may responsibilidad dun sa utang namin?
Talaga makikita yung hirap na dinaranas nila ngayon sa kasalukuyan.
Umaasa pa rin ang mga grupo, kakatigan sila ng Korte Suprema upang ipatigil ang PUV Modernization Program bago magpebrero. Rex Remitio, CNN Philippines.